Oh guys, laki. Yan, laki guys. Tingnan nyo guys. Grabe, laki. Laki ng Alindanaw. <laughs> Tayo dito sa okra guys. Tingnan nyo. Yan. Una resulta sa taas kayong init na ukyot. No? Ayun, daw to. Ito yung mga kwan. Ah guys. Yan. Tingnan niyo. Oh. May kasamang 14-14. Kaso sobrang tagal ng init guys. Umabot ng 8 araw hindi umulan. Kaya oh, ganito nangyari. Yan. Oh, umakyat na yung oh, umakyat na yung mga amigas. Na, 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 na. Naghahanap kayo ng malunggay. Oh, ito na ang malunggay. Oh. Bagong sibol. Bagong sibol yan. Ayan. Mamaya, kumuha tayo dyan. Ayan. Ayan.